Ayan, nandito kami sa Tambubong, Bocaue, Bulacan. Kasama ko si Kirby. Kirby. Oh. Ayan, napaka-traffic. Traffic. Lumakad rin. Kanina pa kami nandito. Ay, may bago na naman dito. Ano nakatayo dyan? Ano dating nakatayo dyan?
Mga pagawa ng
Ah, yung mga tindahan. Yung mga tindahan yung nakatayo dyan.
Tungtong talaga sige eh.
Ginagawa pala ang kalsada, kaya pala traffic. Uga aking camera. Iba talaga si Tongtong, manang-mana sa lolo, oh. Kanina, tricycle ang dala namin. Ngayon, eto naman, kabayo. <laughs> Hindi pala kasi sa tricycle yung bibili namin eh.
No! Sige, maka-copyright ka. <laughs> Pinatugtog ko yung ano,
Dito kami bumili ng tiles sa Santa Maria. Santa Maria, Bulacan. Ayan, dami mong kumpleto dito. Isang malaking bodega. Iba-ibang klaseng tiles. Ayan. Mga pinto.
Ayan, ba naman 90?
Ha?
90, di ba?
Ewan ko sa kanya.
Ito free lang na.
Hindi, kasama dun yun. Pag bumili ka pinto, kasama na yun.
Ayan, nandito kami pagkatapos namin umorder ng tiles na dumaan kami sa ubod ng traffic.
Masagi.
Ayan, dito naman kami ngayon sa Tabo Rice. Ayan, oh, Tabo Rice.
Dapat bumili ka lang ng favorite mo.
Na,
Lumpia sariwa.
Ayoko 50. Hindi ko naman gusto yung may peanut. Ayoko na may peanut.
Ano peanut ah?
Meron.
Ano ba yung peanut?
Ayan.
Peanut butter?
Hindi, mani. Ayan, kung kayo ay nagugutom at gusto nyong kumain, dito kayo kumain sa Tabo Rice.
Wala ko ano.
Ayan, Tabo Rice. Ito order namin. Oh. Naku po, dami. <laughs>
Ang tabong namin.
Ang dami. Ayan, kaya tinawag na Tabo Rice. Parang tabo ang kainan. Tong tubig, magtangay ka na tubig.
Tubig na mainit.
Tangay ka na ng inumin.
Siya mo lang tumayo.
Salamat!
Ayan, nagutom ang aking mga apo. Kain po tayo dito sa Tabo Rice. Dito lang yan sa Tambubong, Bocaue, Bulacan. Ayan, kung gusto niyong umorder, ayan. Kaya lang hindi kita. Malayo. Pagod na ako eh. Ayoko nang tumayo.
Napakarami pang natira.
Ubos, simot, oh. <laughs> Gutom.
Tungtong talaga, oh. Titong tito.
Gutom. Simot ang kinainan namin, ah.
Busog.
Ayan, ang apo ko talagang naubos niya.
Busog.
Ayan.
Ito, meron na.
Pero iyan, hindi siya nakaubos. Hindi siya nakaubos.
Simot pero hindi nakaubos.
Ayan, iuuwi ko para sa alaga ng aking apo. Sayang, binayaran ko yan eh.
Ito yung ano ko.
Oh, binayaran ko yan.
Uy, uy, pupuntahan mo papunta.
Eh, siyempre, iuwi ko sa alaga ng apo ko, sayang. Ayan.
Tara na.
Tara na, uwian na.
Hey! Side view, side view. <laughs>